Ayan, alright, alright. Hello, hello again mga kapangarap. I'm here. Yan. Natutuwa po ako. Siyempre, lagi naman ako natutuwa kapag may mga <laughs> nanonood ng vlog ko. Shout out! Ayan na, shout out tayo. Ayan. Yan, sa lahat ng aking mga avid fans, especially from Canada, Team Canada. Ayan, lagi sila nagko-comment sa akin. They always send me a message. Ay, wow! Yan, English, English. Ayan. Lagi sila sa akin nagbibigay ng comments sa aking personal messenger, hindi doon sa YouTube. Na, yun nga, natutuwa sila dahil ako po ay nakikita nila kasi artista na kanilang pinsan. <laughs> Meron na silang artistang kamag-anak. Ayan, shout out again and again sa aking pinsan sa Canada, kay Lot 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 over. <laughs> Kay Emmy. Emmy, na tinatawag namin sa Barangay Tagulod na nung panahon kami ay mga bata pa. <laughs> Supot, sorry for the word, supot, Emmy, yan. At sa iyong mga chikiting, thank you for watching. At sa akin pong asawa na aking mga pinsang ito, asawa ni Lot Lot, sa asawa ni Emmy. Hello sa inyo at sa inyong mga chikiting. Ayan. At especially sa kanilang mudra, sa kanilang mother, si Ate Flor. Ate Flor, ayan. Hindi kayo na maiinip kasi nag-vlog na ulit ako. Ayan, lagi kasi nilang inaabangan ang aking vlog. At ngayon ako ay may ginagawa. So, dahil sa kagustuhan ko na ako ay mai-upload para sa aking mga avid fan, ay eto, mag-upload ulit ako at ako ay nagtitinda. I'm busy right now. Nag-a-arrange ako ng aking mga paninda kasi ako'y namili ng mga paninda, syempre. Ayan, at sa aking pong mga kamag-anak, Team Canada sa kabilang side, kasi sila po ay kakatabi lang doon. Pipinsan kami. Talaga namang lahat sila ay halos nandun sa Canada. Ako na lang kulang, no? <laughs> Actually, dapat pupunta rin ako ng Canada. It's my dream. Alam ko sa lahat ng mga kaibigan ko, sa lahat ng mga kasama ko sa Taiwan, you know kung gaano ko gusto makarating sa Canada. Pero sabi nga, maybe sometimes our plan is not God's plan. So ayan, dahil gusto ko talaga makarating ng Canada kasi gusto ko makakita ng mga nag-i-English. <laughs> Kasi frustrated talaga ako. Napakaano ko talaga sa magagaling mag-English. And then, alam ng mga kaibigan ko, alam ng mga kasamahan ko din dati sa Taiwan at kahit dito sa Pilipinas, na gusto ko lagi nag-i-English kahit mali-mali. So, kaya ako gusto makarating ng Canada or somewhere else, America or Australia, basta sa mga English country. Dahil gusto ko talaga nag-i-English. Kaso nga lang, ayan, hindi pinalad kasi God has a purpose. Purpose! For ano? For purpose. God has a purpose for me na magkakaroon pala ako ng isang baby. Yan. At ngayon, ipapakita ko sa inyo yung aking maliit na tindahan na I'm so blessed kasi nagkaroon kami ng business na talagang nagtatawid sa aming pang-araw-araw. Ito, nakapag-ayos na ako ng mga chichirya.
Ayan, mga kapangarap. So, ayan. So, di ba? Parang ang dami kong paninda. Parang ang laki ng tindahan ko. Pero malaki naman talaga siya. Kaya lang, hindi pa siya ganun kadami. So, ayan. Yan po yung mga inayos ko kanina. Mga kapangarap. Ayan, bili na kayo. Bili, bili na kayo. Bili na kayo. Ayan. So, nandito pala ako and ready mga noodles ko. So, ayan. So, madali lang i-arrange yung mga noodles kasi may mga kanya-kanyang lagayan. Nakaseparate siya. So, ayan. Chili mansi. Ay, chili mansi. Pansit canton chili mansi. Ito ko yung aking darling. Ayaw ng darling ko nagpapako. Hello!
Isang taas
Ay, ito na ang aking kakambal.
Diba?
Oh, look, alang malang gawin mga kapangarap.
Diba?
<laughs> Walang malang gawin kagabi, nagpaiba na naman siya ng color kasi <laughs> nung natutunan niya magpaganda, ayaw ng paawat. Samantalang dati kahit mukha siyang ewan, satisfied siya. <laughs> Pero nung nakarating dito, nakakita na ng kaunting ganda, gusto gumanda na siya ng todo-todo. <laughs>
So, dahil ko lang, oh.
Mag-hi ka naman sa vlog ko. Marami kang follower.
Hi! Alam, pag-asa na pupunta, pupunta talaga.
<laughs> Ayan na.
Sandaan kulang ko yun, oh.
Ano kulang ba?
Yung sa ano, yung balance ko na napamili gulay.
Basta bahala ka na. Ilagay mo kung ano magkano yung nakukuha mo. Ayan mga kapangarap.
Ay, dami ko yan. Yung sa ulam, yung linggo.
And baka sa church yun. Ililista mo.
Hindi, iniwan ko sa'yo nung ano.
Ay, di kumuha ka dyan 200. Ayan. Nagkakatuusan kami magkapatid sa <laughs> mga benta namin kasi minsan yung benta niya, nasa akin, minsan benta ko.
Magkano yung ano, yung CD na yun?
Oh, sa akin sa kumukuha ng mga paninda niya, ganyan. So, ayan pala, ayan, nakapamili ako ng, itong maliit na re.
Magkano yung CD yung maliit? Hindi, isa, isa.
Ito, 20, sa benta ko is 30, pero sa punan 26 lang ata ito.
Oo. 26, saka
Ayan yung mga delata ko. Alam niyo ba mga kapangarap, nung nagsisimula ako magtinda,
36.
yan, oh. Tingnan niyo naman po, ayan, medyo madami akong paninda rin.
Minus 100.
Nung nagsisimula ako magtinda, alam niyo po bang tatlong klase ng sardinas lang yan?
52.
<laughs> Meron pa! 5 pesos. Opo, wait lang po.
Ilan daw? Ako na ako ba?
Ikaw na magbigay. Yan, ang aking assistant. Ayan, dati ano lang, mga tatlong pirasong sardinas. Halimbawa ay ligo na pula, ligo na berde, tatlong piraso lang yan. Sa mga noodles naman, dati mga ano lang yan, mga tatlo lang din, minsan apat, lima, ganyan.
Ay, wala kami, kuya.
At kung mamili nga ako dati is, malaki na sa akin ng 3,000. <laughs> Pag namimili ko, talagang kinakabahan ako sa counter, baka kulangan yung dala kong pera. Ganon nagsimula ang aking tindahan. But praise God ngayon, oh, 3,000, hindi na ako namimili ng ganyan. 3,000, ay nako. Ano nun sa, isang item lang yun pag 3,000, <laughs> joke.
Alin pa? 20.
Ngayon, namimili ako, na-experience ko
Kamukha lang niya, kuya. Kamukha lang.
na-experience ko na pong mamili ng pinakamalaki ko nang napamili.
Masarap yan, kuya.
Like kahapon. Kahapon, oh hindi, sa bago ng isang araw, nung mga nakaraan pa, pero kahapon is worth 12,000!
25.
Can you imagine? From 3,000 going, it become 12,000. So, ayan na, ganun na ako nag-improve, ganun na nag-level up ang aming sari-sari store. Thank you, Lord, for all the blessing, for all the people who have their heart to help me. Yan. Ay, baka malimutan ko ulit. Shout out! Again and again, Ate Pressy! Ate Pressy, hindi tayo nagkakausap. Kumusta ka na? Yan, ang aking spiritual friend, no friend, cousin friend. Ayan. And si Kuya Edwin, ayan, Ate Dina, Kuya Wally, Flor. And then, oh, Dennis daw, Dennis, Jesus daw ni Richard.
Kumusta mo kay Denise? So, amo siya. Eh, ako mag-English. Kakadabay, pare.
Hindi ka daw niya matawagan tsaka ma-message kasi hindi siya marunong mag-English. <laughs> Ayan, Denise, yun na, alam mo na yan. And then, sino ba? Inteng, Poyeng. Oh, si Lani, yung asawa ni Poyeng, hindi ko kilala. Eh, ayan. So, ayan, ang aking asawa, <laughs> naka-ismid. Ayaw niya magpakita, ayaw niya maging artista kagaya ko. Ayan. And sa Team America, ayan, Ate Mila, Gigi, ayan, again, always, always, Ate Olive, Kuya Kari, yan, thank you, thank you.
400 na 400.
Ba't nga pala ako nagte-thank you, ayun. Ano ba?
400 pa.
Kulang, may utang ako sa'yo 400.
Oo.
Ayan.
Eh, papalit ko nga eh.
Ako tuloy may utang sa kanya. Oh, tingnan mo dito. Yan, lagay mo sa, tingnan mo sa kaban ng, ano, ng kayamanan ko. Ayan. And then, what else? Tagulod. Team Tagulod. Ako, napakadami nyo. Pero ilan lang yung nanonood sa akin? <laughs> Ilan lang nanonood sa akin? Number 1 na si Kalat. Kalat, pero hindi ka na yata nanonood ngayon. Parang wala ka na message sa akin. Ayan, si Kalat. Lenny Pot. Lenny Pot. Sino pa sa Tagulod? Si, hey, Ate Tess. Hey, what's up? You know? <laughs> This time, I know you have time to watch my vlog. Ate Tess is the one who make always <laughs> clean my nail in Tagulod when I go back on town, going back to town. <laughs> Ate Tess, when I'm there, never, never, ever we speak Tagalog. We always speak English. Even the grammar is not good. Even the <laughs> grammar is very bad. But we always speak English. Oh, I love you, Ate Tess. So, oh, syempre sa aking mga pamangkin dyan. Oh, Denise, Din, Kambal, sila Kambal. At si ang sister, ang aming po nag-iisang sister dyan sa Barangay Tagulod, ating Vicky. Ayan. Yalino, Chelsea, dyan, dyan. So, ayan. And kila, sa lahat ng mga tito ko dyan, sa lahat ng mga tito na, sa lahat, hindi ko na babanggit sa mga, Ate Cheche again, nagpa-shout out siya sa akin minsan. And then, sa akin pong BFF, way back when high school, hanggang college, LV Manalostas Manuel, and Marites Juan. Ayan. And Shirley Kabuhat sa mga nagpapa-shout. Madeline, ayan, nandyan na. Sino pa ba ang nagpapa-shout out? Minsan nga isusulat ko, pasensya na. Ayan, ayan, yung kwento-kwento. Ayan, panoorin nyo na lang muna ako kung paano ako mag-arrange ng paninda. Ayan, inuunti-unti ko na siya. Ayan, Nescafe, Nescafe. Ayan, mga kapangarap. Wait lang at dyan muna kayo. At ako ay mag-a-arrange ng paninda ko. Malinaw ba dyan, mga kapangarap? Hindi masyado. Dito. Malinaw, hindi rin masyado. Ah, dito malinaw. Ayan, dyan. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Pero wala akong sandalan. Pwede na to. Ayan. Ayan. Ako kapangarap, ay kapag nag-aayos ng paninda is I always sing a song. Ayan. Ayan, hello mga kapangarap. Welcome to my life. Welcome to my life talaga. Welcome. Ganito buhay ko. Ayan, arrange, arrange tayo. Kumusta kayo mga kapangarap? Alam mo, kahit ang buhay para ang hirap, na kahit ano, go lang, laban lang. Laban tayo mga kapangarap. Ayan. Arrange tayo na. Maayos. So maganda kasi pag nakaayos yung mga paninda para pag hinahanap, madaling makita. Ang akin po kasing mahal na asawa, kung saan lang nilalagay ang aking mga paninda. Kaya hindi niya alam kung saan niya hanapin minsan. Pangarap ko ang ibigin ka at sa habang panahon ikaw ay makasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko ang ibigin ka. O, diba? Ganyan ako, mga kapangarap, minsan nagiging ano ko na yung pagkanta ng matataas para ma-practice yung aking pangarap ko ang ibigin ka at sa habang panahon ikaw ay makasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko ang ibigin ka. Okay, tagal ko nang naghihintay na sa akin ay mag-aalay ng pag-ibig na tunay at di magwawakas.
Pangarap mo ang ibigin ka. Ano ba yan? Ang mga kapangarap, para hindi kayo mainip. Sa habang panahon, ikaw ay makasama. Ikaw lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko. Yan. Lang kay buti ng ating Panginoon. Katapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy dumaan. At katulad ng pagsinag ng araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya sa puso at damdamin.
Ate Goro,
Ilan po?
dalawa po.
Katapatan niya'y aking.
May cheesecake po.
Ito po. Yan.
Saka po ano, stick. Stick po. Wala. Dalawa na lang po.
8, 2, 16. Ganyan ang pagsusukli ko. <laughs>
Kailan mo yan?
Diyos ng langit at lupa, aming pinapupurihan. Hinding-hindi magsasawa, hinding-hindi manghihina, pagkat ikaw ang Diyos ng buhay ko. Ibuhay mo ang patay na puso ko. Kaya ngayon ako'y masigla, puno ng pag-asa. Hallelujah.
Yan. <clears throat> Nako, ilang oras na. Yan, ano ba mga kwento? Kumusta mga kapangarap? Kumusta tayo? Yan. Tayo ay so blessed kasi lumipas ang ilang taon. But still, nakasurvive po tayong lahat. Ayan. Lulusog ang ating mga katawan. Sabi nga, di po ba sa panahon ngayon, hindi na importante na marami tayong pera. Kasi kahit gaano kadami pera natin, kung magkakasakit din po tayo at mawawala sa mundo, useless. Kaya nga sabi po, nung isang kakilala ko na nagkasakit siya, talaga po palang sa panahon na nasa dying part ka na, wala kang ibang tatawagin kundi ang Diyos. Kahit ang pera mo hindi mo matatawag, hindi mo pwede sabihin na ilabas lahat ng pera ko, i-withdraw, ibenta lahat ng ari-arian ko para mabuhay ako. Wala na pong ganun. Talagang tanging Diyos lang. So, sana nga po ngayon, no, sa panahon natin ngayon, na makarealize yung bawat isa. Tayong lahat makarealize na hindi puro pera. O kasama po yun, syempre, sino ba may ayaw ng pera? Kahit nga po ako, gusto ko rin naman ng pera. Gusto ko rin naman makaranas ng ginhawa, magkaroon ng sarili kong bahay at lupa at magandang sasakyan. Pero, ang ibig ko sabihin is, hindi tayo puro pera. Kailangan may part na may oras tayo para sa Diyos, may oras tayo para sa kapwa natin, sa mga mahal natin sa buhay. Minsan kasi nga po, dahil sobrang busy na natin sa pag nenegosyo o sa pagtatrabaho, wala na tayong time sa ating kapwa, sa ating mga mahal sa buhay. Ayan. Kaya na-realize ko, oo nga. So, masarap din naman tumulong kung may tutulong. O kahit nga wala eh, pag gusto mong tumulong, napakagaan sa loob. Ano po yon? Ano po yon? Yelo ilan? Wala. Magkano? Yan, may bibili. Masarap po kasi yung pagka, halimbawa, ako namayapa na. Ang sarap man marinig ng mga kamag-anak mo, ng mga mahal mo sa buhay na, "Ah, si ano, si Gina, alam niyo yun dati, ano yun, eh, ganito, tinulungan niyo ako dati, ganyan, lumapit ako dati, ganito." So, ang sarap marinig nung may mga naiwan tayong tawag na legacy, <laughs> over legacy talaga. Ayun, yung ganon. Kaysa naman sa pag nawala, eh, okay lang naman eh, hindi naman kawalan, parang gano'n. Malungkot naman pagka ganon, di ba, mga kapangarap? Ayan. <laughs> Talagang nag-a-advise ako. Sino ba ako? Sino ba ako para mag-advise? Sino ba ako para talagang magbigay sa inyo ng opinion? Ako lang naman si Gina, ang inyong kapangarap. Mga siguro tumawa-tawa na lang ako, no? Kaya kumanta-kanta na lang. Baka mamaya may mainis pa sa akin. Alam mo sino magaling itong babae ka. <laughs> Ay, naku, sa mga artista kaya, ano, sino kaya ang pwede kong makaduet? No, duet talaga. Sino kaya yung makikita ko? Gusto ko kasi magkaroon ng makakwento yung mga artista. Si Angeline sana gusto ko kasi kikay siya sa magulo. <clears throat> Ayan. Ayan, ayan para mga pangarap yung panood kayo kahit nakakaumay na ako. Ayan. So ngayon, babay muna. Paalam muna mga kapangarap. Ako hindi makapag-concentrate sa aking ginagawa. Ako mag-display na at marami pang trabaho. So ayan, gusto ko lang talaga na makapag-upload para doon sa mga naiinip dyan ng mga pinsan ko. Yung shout out next time na lang, hindi ko na maalala kung sino yung mag-shout out ko. Yan, paalam. I love you all.